Ano parang Kaloy dito? Kuya, pwede tanong?
Ah, sige boss, pwede boss. Ano po yun?
Kilala niyo po ba si Kaloy?
Ah, si Kuya Kaloy?
Oo.
Opo, kilala po namin yun. Ano po yun?
Yung...
Nung una, kasama lang po namin ngayon, boss na namin po.
Boss niyo na si Kaloy!
Opo, boss na namin yun.
Ba?
Masipag eh.
Balita ko kasi packing dati dito yun eh.
Opo, packing.
Nagpa-packing.
Magkasama kami nun sa packing ngayon, boss na namin, boss.
Nako, ma maangat na ano ma.
Yun na nga po eh, sobrang sipag ni boss kayo.
Pag, eh, ano ba ang posisyon niya ngayon?
Nasa accounting po.
Accounting!
Accounting na po ngayon yun si Kuya Kaloy.
Ay, iba na.
Hindi ko alam kung nasaan yun eh.
Professional na datingan ni Kaloy. Ha?
Bigatin na si Kuya Kaloy ngayon.
Bigatin. Bigatin na. Sabi sabihin, nasa pama na kayo.
Opo.
Pag ano. Eh, saan ba matatagpuan si Kaloy?
Hindi ko alam kung nasaan, nasa office yun eh. Pero si Kuya Dek, alam ni Kuya Dek yun.
Dick? Asan niya? Asan? Kasi alam ko siya na, siya, parang, siya ba nakakaalam kung nasan siya?
Opo.
Busy na
Ah, Kuya Dek!
Oh.
Oh, dito pala.
Bakit?
Hinahanap Kuya Kaloy.
Dick, eto ba? Boss, kilala mo ba si Kaloy?
Oo, oh, bakit? Katrabaho ko yun dito.
Ah, nasan siya ngayon?
Mabigat na yun. Medyo, medyo nga suplado yun pag kinakausap eh.
mabigat ang trabaho kasi ngayon.
Sa accounting yun eh.
Hindi, dati-dati kasi, sinama na ako dito, nag-a-apply pa lang. Ngayon, parang nabalitaan ko, accounting na pala. Di, ang laki na ng sweldo nun.
Malaki yun.
Laki.
Tagal na ni accounting yun.
Tama-tama, kailangan na kailangan ko naman ng pera. Ang laki pa sweldo nun, ano?
Ayun eh yun.
Saan?
Ayun oh. Hoy!
Oh, ayun pala eh. Malang niya.
Ayun oh.
Pre!
Accounting!
Ito ba?
Oo.
Ha? Pre! Uy!
Sino?
Pre! Uy!
Nawala tuloy ako sa bilang ko eh, pre. Ano ba yun, pre?
Ayun, ayun. Sabi nila accounting ka.
Accounting ako.
Oh, eh ba't eh, iba binibilang mo?
Ito nga, binibilang ko nga accounting nga. Hindi pa kasi tapos, pre. Sumusulpot ka tuloy. Nawala tuloy sa bilang ko. Bibilang na naman ako niyan eh. Nawala tuloy sa bilang ko eh.
Iba accounting yan, pre. Paano mo bibilang kayo? Ba't dami ng grapa na yan?
Kaya nga ako na-promote eh. Dahil masipag nga ako magbilang eh. Nawala tuloy ako sa bilang, pre. Ano ba yung ginagawa ko?
So, ibig sabihin, na-promote ka na accounting, pero yung sweldo mo, ganun pa rin.
Oo, na-promote lahat. Na-promote. Yun ang kaganda nun.
Ay, pera na naman diskarte. Mahirap naman ako ng pera eh.
Eh, paano ka manghihiram ito nga? Pagkatapos nito, tsaka manghiram sa akin. Narito yung kita ko eh.
Sige, sige.
Di ba naman?
Bilangin mo na, pagkatapos hihintayin kita ha.
Oo, tayo mo. Oo, sige na. Promise, bibigyan kita ng ano. Pautayin kita.
Labas mo, hintayin kita sa labas ha.
Oo, antay mo na to. Saglit lang to, saglit lang.
Saglit lang ba yan?
Oo, huh? Saglit lang.
Ang dami niyan, no?
Ay, si, ano, si, Bisor.
Ano mo, wala ka lang, napakilala mo, accounting.
Eh, sinabi ko sa kasama ko, accounting na ako. Bakit?
Akala ko joke lang yun.
Bakit?
Bahala yan, drama binibilang mo.
Bakit kaya? Sabi sa inyo, pag kami dumating, huwag sabi ko, pag kami dumating, itulong ako ano, huwag sabihin na nagtatrabaho ko sa ganito.
Bahala ka dyan. Bahala ka dyan.
Eh. Tapos, napapahiya ako eh.
Pipiliin ko anak ng bombero.